Tapos ano, galit sa akin ng pamilya ko kasi pinaglaban kita. Pangalawa, mga kaibigan ko, nilayuan na ako. Kahit pag-isipan na magloko, hindi ako nagloko. Ito, nakikita niyo ba ito, sir?
Kaya nga.
Oh.
Pero bakit kailangan umabot pa sa ganito?
Papatato ko ba yung mukha niyan, sir?
Ah, alam mo, ma'am, oh, yung mukha mo, itinato niya sa kamay niya. So that's a sign na talagang mahal na mahal ka niyan.
Yung gamit kong galos, sir.
Diba?
Buong katawan ko, buong galos.
Oh, shh. Ma'am, makukulong ka. Gusto mo pakulong to?
Sir,
Ayoko naman, sir, umabot sa ganun dahil ayoko naman pong isipin ng mga anak ko na isa sa amin may nakakulong.
Tignan ko yung mga galos mo, sir.
Yan, sir, mga galos ko, sir.
O, ang dami, oh.
Sa katawan ko po. Lahat yan, sir, sir, may gawa.
Oh, tad-tad ng galos.
Hanggang sa, hanggang sa bayan, sir.
Ma'am naman.
Tiniis ko lahat yun. Para sa mga anak ko. Dahil minsan lang maging isang ama. Marami nag-aangad ng isang buong pamilya. Pero tinataboy mo ko.
sobra kitang mahal, alam mo ba yon? Pero ano, ilang beses mo kaming inaalisan.
Paano ikaw ang nagbabalik sa akin?
Kapag nag-aaway tayo, hindi naman grabe. Pero ano ginagawa mo sa akin? Umaalis ka.
Ma'am, ma'am, makinig ka, ma'am, ma'am. Sa liig niya, nakalagay yung pangalang Janessa. At sa kamay niyang kaliwa, yung mukha mo. Meron pa sa dibdib.
Alam ko naman po yun eh.
Ano pang gusto mo?
Alam ko naman po yun, sir.
O, ba't mo pa siya bubugbugin? Ba't ka pa magseselos? Kaya kasi siguro ng abuso, madam, dahil nakita mo, mahal na mahal ka nito.
Boss. Totoo po yan, sir. Kahit sa pag-aalaga ng bata, kapag umiiyak yung mga bata sa madaling araw, alam mo, pagod ako, ginigising mo pa ako, imbis na ikaw na lang yung magtimpla. Ako pa yung pag